Ang pupuntahan po namin ngayon ay isang lolo na ninety-eight years old na. At susurpresahin natin siya ngayon. Bigyan natin regalo, pasayahin. Tara na! Ay, ano ba na? Lagi lagi. Ayan. <laughs> Tara. Ay, dito nga ako. Ay. Mabaguhan ang pugo na yung cameraman. Oh, why? Ulaw ng pugo, minta tong sigkuyog kay mura na kong kila kung ilang animal. Wa po dito.
Dandog na kayo dito.
Ay, gi gion mo?
Oh.
Kinahanglan na ko sa kasyat.
Ha?
Kinahanglan ko sa kasyat.
Puno ko
Ipos na rin.
No.
Ah, wala.
Ipo sa pusa ko. Ah. Vlog ko. Kuya, ikaw na ang dala nito kasi.
Wala na bukas eh.
Bigay ko kay kuya kasi takot ako baka hulog kami dala ko sa
Ya.
sandal.
Hindi ko nila ko. Nana nagbuhok ng bata nang nagiging kita.
Malapit na tayo. Diyan sa ibabaw. Ang bahay ni tatay.
Ang katong kakwari. Katong kakwari wala ko.
Oh, lon, may nagkwari. Mga kakilala yan ni tatay. Hmm. Hmm, nahihirapan si kuya kasi ano, paangat na tayo. Buti pa yung aso, oh. Ang lakas. Ang dali lang nakaakyat. Ay, yan na. Yan, ang bahay na yan. Diyan nakatira si tatay. Hmm? Ayo. Ayo. Ano ito? Yan ang regalo natin. Napasok na. Ito pa. Grocery.
Pasok ka doon. Para
Hmm. Ah, di pala.
Bakod sa kay nang bisita nimo.
Di na pala makalakad tong si tatay, kaya tayo na lang papasok. Yan.
Ay mga bisita nimo sa dudong. Bakod sa.
Yan. Yan si tatay. Magandang hapon, tay. Ah, nakahiga pala siya. Hmm. Magandang hapon.
Hmm, eh, bakod sa.
Hmm. Wala na daw siyang lakas para makabangon.
Eh,
Ah, alalayan lang natin siguro. Hmm. Ah, kaya pang bumangon.
Kinirwan gani mo diferensya niya.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Maganda nga po, tay.
Eh, pagtaro mo plaster.
Hmm. Naalala po mo ba yung ano, yung may mga nag-araro diyan ka Mario?
Nakaila ka niya itong gadaros ka Mario, na kamalimot?
Hmm. Ako yung binata noon, diyan mga two thousand two.
Mana?
Mario.
Oh?
Ma nalimot ako niya.
Tatlo tayong Andres diyan.
Kinsa Mario ha?
Papa ko Andres, Junior ako Andres. Tapos sangay ka daw namin Andres din pangalan mo.
Oh.
Hmm, kumusta?
Ah, luya lagi.
Ah, mahina-hina na. Hmm. Nandito kami para bigyan ka ng wang regalo. Di na mo kaya, di mo na kaya tayo na ano, mo bumaba diyan. Di na.
Di na, di na kanaog na, John.
Dito ka na lang.
Bako na siya mag isod-islog.
Pagkain mo, mga pagkain mo, sino mag
Dili.
Kuan, hakda ako
ah bigyan ka na lang dito. Di mo na kaya magsaing.
Iya.
Dili na. Hmm. Uy, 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 uy. Oh, may naina na si tatay talaga.
Di-plaster pagpiling ko, di-plaster.
Hmm, sila. Kanang
Uh, ilang taon ka na ngayon, tay?
ha?
Ilang taon ka na?
May taas na ba ako na kon.
Mm, ilan?
Bawa sa
Ano pa baka na sa itong karon.
sitinta.
ninety-eight o seventy?
Hindi na alam ni tatay kung kung ano, anong ilang taon na.
Ilang taon?
Sa pagtanong-tanong ko dyan sa mga kay kaibigan mo, mga
Sa ngalan na ito iyang kan? Sa ngalan itong lula ni Kusel?
Sima.
kaanak mo, ninety-eight years old ka na daw.
Murag manghod na siya gamay ako.
ninety-eight, no?
ninety-eight.
ninety-eight na.
Mas bata ka ni Sima ng dalawang taon.
Kanang
Ni gi, mangol ka ni gyang sima og duha ka tuig.
Nya ka nang si Maron, pila na may edad?
Nag patay na.
Patay na.
Wala na, patay na.
Patay na po eh.
Mga hundred years na po to.
kinsa?
Gikan pagkamatay mga kuan po.
Kinsa namatay na?
Si sima nga pam, mama ni kuan ni Romeo.
Ha?
Sawag Emilio.
Emilio.
Sagin.
Oh.
Hmm.
Turay na.
Talagang ninety-eight years old na po si tatay. Nag ninety-eight siya nung Oktubre. Karawan mo nung Oktubre?
September twenty-one eleven.
Ay, September twenty, eleven, September eleven.
Oh.
ten.
September,
Jis.
ten.
October, November, December.
September.
twenty-four, forty-five months na lang. Mag one hundred na si tatay. Siguro,
Wala mga wala ng itlog eh.
Wala man.
Makakuha ka ng ano, benefit sa gobyerno, yung pag mag one hundred years old ka na, mayroon kang one hundred thousand.
Ay sa diha, diha na, mga itlog, wala man. Nawala. Diha na man, punong ito og manok.
Buka mo ito baka.
Ah, magtiwala ka lang sa sarili mo at sa Panginoon.
Kanay duha ka bukit pagtali nangitlog na po ng batanan.
Seka.
Sa kaduwaga.
Buka mo labo.
Gusto ko ning pugaran kay di kay ko nini ang pugaran mo makuha nila.
Bukat na. Pero, laban lang tayo tayo.
Kay duha din ko tuliyo butangan ko.
Sa one hundred thousand, parang ganun. Ganun kal kapal ang one hundred thousand.
Siyam ka buking dumaga mo tulo.
Ay. Tay, nandito kami. Nagbigay kami sa iyo ng bigas, grocery, aw, oh, regalo. At tapos,
Ano?
ito.
Hmm, naman.
Pira yan, pira. Pang bili mo, pang konsumo mo dito.
Ito tabako.
Ah, dito lang yan, tay. Dito, tay.
Wala mo sa na puyo.
Mm, ikaw na lang gyud usa diri, no?
Kuma kuma. Bata pa man na.
Unsa man kay unsa man kay atong kuan ron tay, kanang nag-unsa man ka karon sa ulog nato, kalag-kalag ron o kanang mahal adlaw?
Kuan.
Karon unsa ka ron?
Sa adlaw gikan dito padulong diri.
Di kalag-kalag sa.
Unsa, unsa ka ron?
Ito na lagi pa lang dito. Ito di dati hawan.
Nel. Nel.
Nagtanong pa si tatay, hindi, hindi niya alam.
Wa, kanang dumaga mo, mo itong dama laos dito, ano sige.
Si ano.
Tingala ko rin.
Ah, Pasko?
Tao.
Lapas ko mga tiyang tao dito gikan sa mangga.
Lapas ko Kanang mangga tinis na kana sa pamama ni.
Si buwana. Tubo.
Tugo tugo sa mangga.
Disyembre ngayon tayo, Disyembre.
Bantay ito ko
Eh,
December twenty-seven.
Pagkasa nila dito pamilya nila.
tingala ko magpanto
Mm.
Pasko.
kung kung sa buto ng Dungol mo.
Mag-New Year na, malapit nang mag-New Year. Tay, isa ka na sa napili ko na mabigyan ng regalo. Para, para naman kahit na maramdaman mo rin ang saya, no? Kahit nag-isa ka lang dito, maramdaman mo na meron pang nakaalala sa'yo. Subukan kong kumuha ng N S O birth certificate mo para talagang malaman natin kung ilang taon ka na talaga. Para kung sakaling totoo yan na may mag, may matatanggap ka na one hundred thousand, ay di, kung aabot ka pa ng one hundred,
Ito.
ma-process natin.
Hapit-hapit na biya kubot.
Mm, para magkaroon ka ng one hundred thousand. Ang paayos ng bahay mo dito. Super tay.
Unsa may maguna pa natin?
Nakinumdum ka na ko tay sa una magdaro di Mario?
Hmm.
Hmm. Nung gamayon nga ulitaw sa una. Hinumdum ka sa akong papa.
Tata.
Si Andres.
Ako ay Andrew.
Tatlo tayong Andres. Tatlo tayo. Papa ko, ako, at ikaw. Ang ikaapat sa atin si Andres Bonifacio. Ang lolo nating lahat. Kilala mo ba si Andres Bonifacio? Kano-ano mo si Andres Bonifacio?
Eh, nailang ko na sa
Ah, nagkita mo na sa una?
Hmm.
Ah, talagang matanda na, na talaga to si tatay kasi nagkikita daw sila ni Andres Bonifacio noon.
Pilipas Andres.
Mm. Na sige tay. Merry Christmas and Happy New Year. Ah.
Ako, wala kaya ako na hindi ko
Sige. Mm, sige. Sige tay ha.
Hmm.
Ito na mi.
Na.
Mm. Christian Heart tay, Christian Heart. Kung gangga.
Na.
Na, sige.
Kaya natin balik.
Tapos na at uwi na tayo ngayon ngayon. Ay, uwi na tayo ngayon. Ay,
Padlong ha, basi ka.
may mga alaga pang manok si tatay dito. Oh. Mga malalaking klase ng manok.
Di ta mo kaon dapat.
Mag-isa lang siya dyan ngayong ngayong gabi, siya ra ba isa diya?
Bahay ako saya ari ko diri.
Ah,
Maga malagan ko ah. Pakainom-inuman ako mo bida.
minsan si tatay lang mag-isa dyan. Minsan din, kasama din niya itong pama, pamangkin niya. Pamangkin. Si Danilo, Mang Danilo.